Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. sesenta y singko anyos na lola, itinuloy ang pag-aaral sa kolehiyo, hinangaan ng mga netizen. Staff na nagbigay ng libreng donut sa isang batang may autism, pinusuan online. Babaeng natrap sa gilid ng ikalimamput walong palapag na building, sinagip ng otoridad. Isang bayan sa Nueva Ecija na nabura na sa mapa, bumalik na ngayon. At barbecue-inspired perfume, ibinibenta ng isang sikat na fast food chain sa U K. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, Humanity Still Exists. Bagamat twenty twenty-four na, hindi maikakaila na marami pa rin sa mga Pilipino ang nananatiling mababaw ang pananaw sa iba't ibang disabilities, tulad na lang ng autism. Kaya naman, gano'n na lang ang ligaya ng isang nanay nang makita nito kung paanong nagpakita ng malasakit ang staff ng isang sikat na donut shop sa kanyang anak na may autism. Ang kwento sa likod ng wholesome encounter ni Baby Antonio, ibinahagi ni Mami Alma sa trending report ni Arnold Herrera.
Isang bata na may hawak na donut, maaliwalas at may ngiti sa mukha. Simpleng larawan kung iisipin pero may malalim at madamdamin palang kwento sa likod nito na dapat marinig ng marami. Siya si Antonio, isang bata na may autism spectrum disorder na viral ngayon sa social media matapos kaantigan ng netizens ang kanyang wholesome encounter sa isang donut store. Sa aking panayam kay Mommy Alma, nanay ni Antonio, inilahad niya ang kwento sa likod ng viral photo. Kwento ni Mommy, nasa mall sila ng kanyang anak para sa isang birthday party nang bigla itong magtatakbo papunta sa paborito nitong isang sikat na donut shop.
Akma na raw sanang dadampot ng glazed donut si Antonio, pero agad niya itong napigilan. Dali-dali namang humingi ng paumanhin si Mommy sa mga staff at ipinaliwanag ang espesyal na kondisyon ng kanyang chikiting. Pero ang labis na ikinagulat nito, hindi raw sila nag-atubiling alukin ng libreng donut si Antonio, na walang ano-ano at masayang kinain ang munting regalo para sa kanya. Pag-amin pa sa akin ni Mommy Alma, lagi raw silang nangangamba na mahusgahan si Antonio sa tuwing ilalabas nila ito ng bahay, lalo't naiiba ang kilos nito kumpara sa karamihan. Mainipin, madalas magtantrums, malikot, may iba't ibang mannerisms at kung minsan, bigla-bigla na lang sumisigaw. Kaya naman labis ang pasasalamat nito sa ipinakitang kabutihan at malasakit ng staff ng naturang donut store. Dahil anya, ito ang kauna-unahang pagkakataon na may nagmagandang loob sa kanyang anak. Bilang panghuling mensahe, hindi naman daw niya hinihiling na bigyan ng special treatment ang mga taong nasa autism spectrum. Sa halip ay iparamdam sa kanila na bahagi rin sila ng lipunan, na may kasama sila sa laban ng buhay kahit pa ito ay isang malaking hamon. Samantala, dinumog din ng netizens ng pasasalamat at papuri ang viral post dahil sa kabutihang ipinakita ng mga staff ng naturang sikat na donut brand. Stay awesome, Antonio! Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, age is just a number. Pinatunayan ng isang lola mula Bulacan ang pagiging pursigido nito para matupad ang kanyang pangarap. Kahit kasi sixty-five years old na, ipinagpatuloy pa rin niya ang pag-aaral sa kolehiyo kung saan tinatapos nito ang kanyang education degree. Ang kwento ng pagsisikap ni Lola Josephine, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Hanga ang maraming netizen sa isang senior citizen dahil sa pagiging porsigido nito na tuparin ang kanyang pangarap. Sa mga litratong ito, makikitang nakasuot ang matanda ng school uniform at nag-aaral dahil tinatapos nito ang kanyang kursong Bachelor of Elementary Education sa Colegio de San Gabriel Arcangel sa Bulacan. Sa ngayon, nasa ikalawang taon na sa kolehiyo si Nanay Josephine Amante Villatema, sesenta y singko anyos. Bukod sa pangarap niya ang makapagtapos ng pag-aaral, ito rin daw kasi ang ipinangako niya sa kanyang tatay na gusto niyang tuparin. Pagkukwento ni Nanay Josephine, nahinto siya sa pag-aaral noong siya'y eighteen years old. Si Nanay Josephine ay graduate sa high school noong twenty twenty-two at isinabay niya ang kanyang pag-aaral sa pag-aalaga ng kanyang mga apo at pagbabantay ng kanilang tindahan. Para sa D Z R H T V, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, lulubog, lilitaw. Nagmistulang tourist attraction ng isang bayan sa Nueva Ecija na muling lumitaw sa mapa matapos itong palubugin ilang dekada na ang nakalilipas. Ang tinitignang dahilan ng paglitaw ng bayang ito, epekto raw ng init. Mukhang hindi naman alintana ng mga residente ang init dahil marami sa kanila bumisita pa rin sa one-of-a-kind na phenomenon na ito. Tunghayan ang mga kasalukuyang ganap sa naturang lalawigan sa trending report ni Rose Babiera.
Ang lumang bayang ito ng Pantabangan ay minsan nang nabura sa mapa ng Nueva Ecija. Pinalubog kasi ito nang simulan ang konstruksyon ng dam noong nineteen seventies. Laking gulat na lang ng mga residente nang unti-unti na nilang natatanaw ang ilang bahagi ng mga lumang simbahan, sementeryo, pati na rin ang dating bantayog ni Jose Rizal sa muling paglitaw ng bayan. Bagamat may ilang beses na rin nang maitala ang paglitaw nito, mas malaki ang bahagi na makikita sa ngayon. Sa lala kasi ng init ng panahon, patuloy at naging mabilis ang pagbaba ng level ng tubig sa dam. Kaya heto, ang mga taga-Pantabangan, tila may bagong pasyalan. Talaga namang na-excite ang lahat dahil ayon sa balita, nakapagdaos na umano ng misa ang Diocese ng San Jose sa ibabaw nito. Manghang-mangha ang marami dahil ang dating nakalubog na krus ay makikita na ngayon. Dinarayo rin ito ng mga residente at pati ng mga turista. Talagang sinasadya ang bayan, masilayan lamang ito. Tinatawid ng ilan ang nakalitaw na bahagi gamit ang bangka. Kaya ang mga bangkero, mayroong extra income. Pagbibiro pa ng alkalde ng bayan na si Mayor Roberto Agdipa, baka raw lumitaw ito bilang selebrasyon sa ikalimampung anibersaryo ng pagkakagawa ng naturang dam. Ang Old Pantabangan Ruins ay itinuturing na heritage zone ng Sangguniang Bayan ng lalawigan. At bahagi nito ay ang patuloy na pangangalaga at pagprotekta nito. Para sa D Z R H T V, ako si Rose Babiera, sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, natrap sa building. Makapigil hininga ang naging pagsagip ng otoridad sa isang babae sa New York City. Ang naturang babae kasi natrap sa gilid ng ikalimamput apat na palapag ng isang building na agad namang na-rescue. Ang delikadong rescue operation tutukan sa report ni Millie Borja.
All right, very good.
What's your name, dear? Over the side.
Stand her up.
We're gonna stand you up. All right. Greg's gonna help you get back over the over the side.
Stand her up. You're okay. Lift her up, and I want her leg over.
Ang mga tagpong inyong napanood ay nangyari sa isang building sa New York City. Isang babae ang natrap sa gilid ng ikalimamput apat na palapag ng building noong unang araw ng Mayo. Ang mga pangyayari nakuhanan mula sa body camera ng isa sa tauhan ng New York Police Department.
Right, yeah.
Come in. I got it, buddy. Go ahead. Okay. Yep. I got it. Good, good. Yeah. Go ahead. Yep.
You got it? Good?
Yeah, I'm good. Go back over.
All right. All right, I'm coming over, Mark.
You want a boost?
Sounds good. Good.
Ayon sa report, natagpuan ang ginang sa labas ng isa sa mga protective glass ng gusali na inilagay para sana mapanatili ang kaligtasan ng mga magpupunta at titingin sa magandang view mula sa taas ng syudad. Agad namang rumisponde ang otoridad at makikita ang pagtutulungan ng mga ito gamit ang lubid at pulis para mailigtas ang babae. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung ano ang dahilan ng pagkakatrap nito sa gilid ng gusali. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
At para sa huling trending na kwento, amoy barbecue? Sinong mag-aakala na maliban sa kanilang katakam-takam na burger at chicken, magbebenta rin ang kilalang fast food chain na ito ng pabango? Pero hindi lang po basta-basta perfume ha, dahil ang amoy nito syempre related pa rin sa kanilang mga inihahain. Dahil ang pabango inspired daw sa barbecue. Ang mga detalye sa sinasabing mouth-watering scent, amuyin este, panoorin sa trending report na ito. Barbecue in a bottle? Tila yan ang pakulo ng isang sikat na fast food chain sa United Kingdom. Sa unang pagkakataon kasi, isang limited edition perfume ang kanilang ibinibenta na inspired daw ang amoy sa barbecue. Ito ang tinawag na number eleven Ude Barbecue ng K F C U K na may smoky wood and charcoal notes as a complement sa kanila raw latest ultimate barbecue burger. Ang naturang pabango ay nagkakahalaga ng eleven pounds o nasa seven hundred ninety pesos per hundred milliliter bottle. At ang kikitain na niya rito ay mapupunta sa kanilang foundation na tumutulong sa kabataan. Ayon naman sa kanilang brand manager, ito aniya ay bunga ng kanilang out-of-the-box ideas. Hirit nga niya, when they created a burger so irresistible, they have to bottle it.
Batay naman sa kanilang website, sold out na ang first batch ng limited edition barbecue-inspired perfume na ito. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.